'yung call ninyo. Okay, ito naman tayo sa next question naman. Ah, uh, bakit hindi siya co-equal ng Diyos Ama kasi his words ay narinig lang niya sa utos ng Diyos Ama. Bakit daw hindi co-equal si Kristo sa Ama, brother Junre? From true champion. Hindi ko equal si Jesus? anong hindi ko equal? Oh, bakit hindi siya co-equal sa Diyos Ama? Kasi his words ay narinig lang niya sa utos ng Diyos Ama, 'di ba? 'Di mali-mali 'yan. Co-equal si Hesus sa kanyang Ama. I and my Father is one nga eh. 'Di ba? Uh, sa Efeso Efeso Oh, Efeso ba yun? Colossas. Oh, Awita, ah, uh, oh, Filipos pala. <clears throat> Filipos 2 Saan na yung Filipos dito? Filipos 2, 5 to 8. Equal sila. Eh, sino ba nagsabing hindi sila equal? Basahin natin sa isb um, yata na version yun. Ita. Mm -hmm. uh, sa 5 kumpisahan. Equal sila ng paano ng ama. Basahin natin na sa ESV. Have this mind among yourself which is yours in Christ Jesus who though he was in the form of God, did not count equality with God a thing to be grasped. Okay? So dito, although nasa purmang Diyos siya, did not equality with God a thing to be grasped, but emptied himself by taking the form of a servant being born in the likeness of man and being found in human form, he humbled himself by becoming obedient to the point of death even on the cross. So, itong did not count equality with God, kapatid, hindi yan ang hologan, hindi sila equal. Kasi, hindi ka magiging form of God if you are not equal with God. No, ang sabi ni Paul, Though he was in the form of God, paano siya hindi magiging equal kung ang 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 kauri niya ay Diyos? Hindi ba equal 'yan? May tao ba sa mundong ito na ang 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 forma is God? May ordinaryong tao ba na ang form is God? No. Bakit? In first uh In 1 Chronicles 17.20, ito, tandaan mo to. First Chronicles 17:20. Basahin natin itong First Chronicles 17:20. 17:20 ng First Chronicles. There, ay, nawala ano ba yan? Uli awit awita. First Chronicles 17:20. Anong sabi dito? Oh, there is man like you. Walang katulad ang Diyos. Wala siyang katulad. O oh Lord, and there is no God beside You. Walang ibang Diyos na uh, beside You. According to all that we have heard with our ears. No, wala siyang katulad at walang ibang Diyos sa tabi niya. Pero bakit sa Philippians 2.6, form of God si Jesus? Kung wala siyang katulad, bakit form of God si Jesus? Kaya nga sabi did not count equality hindi niya ibinilang ang kanyang Diyos ang kanyang sarili katulad ng Diyos bakit he emptied himself and taking the form of servant na pagkumbaba siya at um namay bilang isang alipin pero kung babalikan mo itong six napakalino dito form of God si Jesus hindi ka magiging form of God kung hindi ka God. Why? Again, in 1 Chronicles 17.20, there is none like God. There's, there is none like you, O Lord, and there is no God besides you. O kung walang ibang Diyos, eh bakit form of God si Jesus kung hindi siya Diyos? O, ito pa sa Genesis 1:20 ah, uh, 3.22, Genesis 3.22, Matapos magkasala, matapos magkasala si Adan at Eva, anong sinabi ng Diyos? Then the Lord God said, Behold, the man as the, man has become like one of us. Oh, ano daw? The man has become like one of us. Sino yung us dyan? Kung iisa lang siya. Sino yung us dyan na Naging katulad ng mga tao ang ang konteksto kasi nito. Uh, nagkaroon ng na, na nabuksan ang mga mata ni Adan at Eva to know what is good and what, what is right. Kaya ang sinabi dyan, naging katulad natin ng mga taong ito na alam na ang alam na ang ano ang tama at mali. E kung iisa lang ang Diyos, isa lang ang persona ng Diyos, e sino yung as it e personal pula niyan eh. Di ba? plural, personal pronoun, us. Behold, the man has become like one of us. At then, again, sa, sa 1720 ng Chronicles, there is none like God. There is none like, like you. So, dito sa 2.6, ang sinabi dito na did not count equality with God. Hindi yan ang ang na hindi Diyos si Kristo. Bakit? Idirikta lang niya lang taking the form a servant namuhay kasi siya bilang alipin no sa utos he humbled himself and becoming obedient uh, to the point of death nagbukumbaba siya eh no isinuot niya yung isinuot niya ang ang mukha ng isang alipin pero although mukha siya ng alipin form of God siya. Paano hindi siya equal kung tada paano hindi siya ma-equal sa God kung ang ang ang, ang niya kung kung ano si Kristo. Dios kasi form of God siya, walang tao, walang sinong tao sa atin na form of God. Wala. Bagkus, kung babasahin natin ang Hebrews 1.3, sa Hebrews 1.3, mga kapatid, ano si Kristo? O basahin natin sa Hebrews 1.3. Basahin natin na Hebrews 1.3. Ano sinabi dito? Hebrews 1.3. He is the radiance of the glory of God and the exact imprint of His nature. Exact imprint of His nature. Kung ordinaryong tao ka, hindi ka makaka-exactong imprinta or hindi ka maging kaparihas ang iyong kalikasan sa Diyos. 'di ba? Exact imprint kung ano ang Diyos, ganun si Kristo kasi exact imprint nga eh of his nature. So kung ang God the Father in his nature, he is God. So Christ also God because he is the exact imprint of the nature of God. Nakuha mo kapatid? Kaya mali lang yung pagkaunawa niyo sa Ephesians 2:6 na uh, ano yung sinabi sa si Ephesians 2.6? Balikan natin. Mali ang unawa mo dito. No, na did not count equality, did not, hindi lang niya, hindi lang niya ipinantay ang kanyang, ang kanyang sarili sa Diyos. Bakit? Kasi naging tao na siya eh. Okay? So, isa pa, isa pa, when it comes to, to, re relational, no? relational status, yung relasyon niya sa, sa Diyos, hindi talaga sila pantay. Because a father is a father. A father never be never be a son of his son. Hindi siya pwede maging anak ng kanyang anak kasi ama nga siya eh. No? In re relational status, ha, ito po yung sa theology, sa relasyon nila bilang bilang ama, anak at spirito, hindi talaga sila magkapantay. Mas mataas talaga yung rank ng father when it comes to relational status. Kaya nga, ang anak sinugo. Diba? Kasi anak siya eh. Sino bang magsusugo sa anak? Diba ang ama? So in relational status, hindi talaga sila pantay. Kasi a father is a father, a son is a son, a Holy Spirit is a Holy Spirit. Hindi mo pwedeng sabihin na yung father ay yung, yung son is greater than the father. No, kaya nga sa, sa John 14.28, my father is greater than I doon sila hindi magka-equal in relational status. Dapat malaman natin yan. Saan sila hindi pantay in their relational state status. Kasi a father is a father and a son is a son. Hindi mo pwedeng sabihin ang father o yung son is greater than the father in relational status. Parehas lang din yan sa atin. Sa, sa human experience, ang tatay is tatay talaga yan. Ang anak is anak Ibig sabihin, mas mataas talaga ang rank or authority ng tatay natin kaysa sa ating mga anak. Pero when it comes to human dignity, is the dignity of the father as human is greater than the dignity of his son as a human? Also, no. The dignity of the father as a human is the same as the dignity of the son as a human. Yung dignity ng father bilang tao at yung anak na parehas lang. Parehas tayo. Lahat tayong tao eh. 'Yung anak ko, kahit anak ko 'yan, parehas lang kami ng dignidad bilang tao. Pero when it comes to relational status, ranking, authority, I am greater than my son. Na anak ko 'yan, 'yung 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 uh, explanation. So, doon po sila hindi magka um, 'yung sinasabi nating uh, equality, no? Not equal when it comes to relational status, lalong-lalo na nung naging tao si Kristo. Nung naging tao si Kristo, hindi na talaga siya uh, maging kapantay ng kanyang ama because tao lang siya sa kanyang humanity. So, alam nga naman, sa kanyang humanity is mataas siya sa kanyang, sa kanyang, uh, ama. Na Diyos, hindi talaga. Kasi ang tao is create, creation, hindi creator. Di ba? Pero, when it comes to his nature, sa kaniyang kalikasan bilang Diyos, hindi ba sila pantay? Pantay sila. He is the exact image of His Father. Sabi ni, ni St. Paul, balikan natin na Hebrews 1.3, He is the radiance of the glory of God and the exact imprint of His nature. Exact imprint of His nature. Unumhain maigi. Ikaw, tao ka lang. Sinong tao dito, kahit pa presidente sa Pilipinas, kahit pa sa presidente sa Amerika, kahit sinong, siguro kahit pa presidente ng universe, hindi pwede maging exact imprint of God yan. Kasi nilalang lang lang yan. God in His nature is God. Hindi siya pwedeng may kaparihas. First, first Chronicles 1720, ano sabi? There is no one like you, Lord. O paanong hindi, hindi maging maging God si Christ in His nature kung walang ibang Diyos na katulad sa Diyos. Is he, si Christ, form of God. Huh? Form of God si Christ, at the same time, exact imprint of God. The nature of God. Pantay sila. Kaya John 10.30, ang sabi ni Cristo, ito ang hindi naunawaan ng mga iglesia ni Cristo, itong mga... Jehovah's Witnesses, itong John 13, na sa panukala lang sila nagkaisa. Hindi sa panukala lang. John 10.30, isa sila sa nature. Kung sisimple ang mga paliwanag. Sa nature sila magkaisa. Because Christ in His nature as God is the exact imprint of the nature of God. Meaning God the Father. O oh, in John 10.20, John 10.30 pala, I and the Father are one. So saan sila nagkaisa? <coughs> hindi sa person because the, the person of the father is the father. The person of son is son. So hindi sila magkaisa sa persona kasi may mga may mga mga ngaral ng ng Biblia ngayon I and my father I, I, and the father are one. So the father is also the son. So mali po 'yan yung mga modalism at yun, yun, yun unitarianism. Mali po 'yun. No ginagamit din ng mga ibang ano 'yan, ng mga ibang mga palataya na Si Kristo ay at, at Ama ay, i, ay iisa lang sa pagka-persona. No, mali. Uh, Modalism po 'yon. So the Father and I is one uh, when it comes to their nature. Sa kanilang kalikasan sila nagkaisa bilang Diyos, pero sa persona hindi. Kaya nga my Father and I is uh, my Father is greater than I, John 14:28. So sa persona mas mataas ang kanyang Ama in uh, re relational status. Mataas talaga yung Ama kaysa sa anak. Pero in their nature, iisa lang sila mga kapatid. So doon sa question na hindi sila equal kasi si Kristo ay uh, bilang salita ng Diyos ay um, narinig lang niya. Narinig lang parang, uh, yung yung question ka ganila, no? narinig lang ni Kristo ang, ang sinabi ng, ng Father. No, hindi mo rin masasabing ganun kasi uh, kung mabasahin natin sa John, John 16.15, anong sinabi ni Kristo? Anong sinabi ni Kristo sa John 16:15? All that Father has is mine. Ano ang sa ano ang meron sa Ama ay sa akin. So hindi lang niya narinig, sa kanya din talaga. 'Di ba? Therefore I said that he will take what is mine and declare it to you. So ano ang nasa Ama, yun di so, din ang kay Kristo. So, no need niya na marinig sa kanyang Ama kasi kung ano man yung nasa na sa panukala ng Ama, yun din yung sa kanya. Diyan sila nga nagkakaisa eh. Sa kanilang ways, sa kanilang uh, nature, diyan sila nagkakaisa. Kaya hindi mo masasabi na narinig lang ni Kristo. Yung sinabi niya sa mga apostol na yung sinasabi ko sa inyo ay ito yung narinig ko sa aking Ama. Bilang sa kanyang tao, sa kanyang, sa kanyang pagiging tao. Sa kanyang pagiging tao, ang isa sa tandaan natin when it comes to Christology, Christ is a unique person. How come that Christ be, uh, is a unique person? Because of his two natures. Hypostatic yun yun. Na sa kanyang iisang persona, mayroon siyang dalawang kalikasan. So sa kanyang pagkatao, normal talaga na makakarinig siya ng utos galing sa kanyang ama. Dahil tao siya, mababa siya sa kanyang ama eh. Di ba? Tao siya. Kaya, natural, magsasabi siya na, ito ay utos galing sa aking ama. Opo, sa kanyang pagkatao. Inutusan talaga siya. Pero sa kanyang pagkadios, ano ang sa ama niya? Ganun, yun din ang sa kanya. O, paanong naging sa kanya kung sinabihan lang siya, isa kanya din pala yun. So, kung baga in properties, sa properties, iisa sila sa properties, but, when it comes to Uh, personality, iba-iba sila. Okay? So, yung question ka ganina na hindi sila equal dahil yung sinabi ni Chris po ay narinig lang niya sa kanyang ama, wrong interpretation lang po yun. Okay? Kinakailangan maliw mali maliwanagan lang tayo dyan. Maunawaan natin alin yung alin yung um, hindi equal kay Christ sa kanyang ama at alin yung equal sa kanya. Dalawa kasi yan. No? Equality in terms of nature and then uh, not equal in terms of their relation. So, dalawa po yun. Dapat maunawaan natin yun. Yun lang, Brother John, do. Maraming salamat, bro. Okay, thank you sa iyo, Brother John Ray. Hindi, may mga tanong ba dito? Ito ay galing naman kay Bosken. Sabi ni Bosken, parang tanduay lang ba na mayroong junior, senior at longneck pero tanduay pa din? <laughs> Brother Junre, sa'yo to. Anong tanong yan? Hindi ko mag-gets. Uh, hindi, uh, hindi kasi ako kasinggo eh. Ewan ko kay Buskin. Anong Anong, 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 <coughs> uh, anong up mo doon, Ergen? Baka doon sa pag-distinguish mo sa Diyos Ama at sa anak. O paano naging junior? Kasi junior-senior, sabi junior-senior. Paano... Parang tanway lang ba na mayroong junior, mayroong senior, at long neck. pero o, mali pa din. kasi, mali kasi mag-junior mag-junior, senior ka kung ang pangalan ng anak is yun din ang pangalan ng ama. Kaya nagiging junior. Doon lang naman nagiging junior yung ano eh, yung isang, yung isang bata kapag ipinangalan sa ama. Di ba? Eh, si Kristo nung naging tao, ang pangalan niya, Jesus eh. O, oh, pakitaan mo ako na yung pangalan ng, pa, yung pangalan ng God the Father, Jesus. Sige, para maging junior si Jesus. Mali yung mal, mali yung ano mo, mali yung analogy mo. Yung analogy mo fallacy. No, instrument fallacy. Uh, gumawa ka ng sarili mong, gumawa ka ng sariling arguments na hindi naman angkop sa subject kasi ang subject is ano, um walang katulad. First Chronicles 17:20 There is no one like you. Pero I ihinalintunan mo sa tanduay. So, blasphemer ka, blasphemous ka. You are a blasphemous. No? Kapag magbigay ka ng analogy sa God, make it sure ang sa kanyang persona. Like the simple, paano niya binigyang, binigyang analogy ang Diyos para madali maunawaan? Hebrews 1.3, ginamit niya si Christ as radiance of God. Bakit radiance? Kasi ang light and radiance, never separated yan. Hindi nagsisiparit ang light at ang radiance. If there is radiance, of course, there is light. Nakuha mo kapatid. If there is radiance, there is light. Walang light, walang radiance if there is no light. And walang light if there is no radiance. Paano magliliwanag? Kung walang, uh, paano magliliwanag? Uh, pa, ano ang silbi ng liwanag kung walang radiance? Wala bang, anong radiance sa Tagalog ba do? Radiance? ilaw, liwanag. Di ba? Tama man? Oh, yun na yun. yun o oh, yung basa, yung, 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 yung race ba? Race? Yung race ba? O. Oh. Hindi kasi yan magka, hindi yan magkaano, hindi yan magka, magkahiwalay. Ganyan ka magbigay ng analogy sa Diyos. Kasi ang Diyos walang katulad. Sabi mo parang, parang junior lang at senior. Mali ka kasi ang, ang Diyos hindi, hindi inumin. Kapag nagbigay ka ng analogy, make it sure na hindi magka, hindi sila magka, hindi sila mahiwalay because God is not a separated um, nature. Separated sila in, in their person. But in, the, in their nature, they are not separated because God is only one. In, uh, the being of God is one. So, hindi mo siya pwedeng i, i ikumpara sa tanduway na junior at senior, maliit na Diyos, malaking Diyos. Hindi ganun. Parang pinalabas sa religion do kaya junior, senior, yung God, the Father, malaking tanduway. Yung God, the Son, junior, yung maliit, yung lapad. Wrong, wrong interpretation. Fallacy of, ano yan, fallacy of Stroman. Stroman fallacy yan, kapatid. Gumawa ka ng sarili mo argumento, pinapahid mo sa Diyos. Tingnan mo paano si St. Paul magbigay ng analogy kay, kay Jesus at sa Ama. Radiance. The Father is the light, the Son is the radiance. Hindi yan magkahiwalay. Connect, connected sila. Ganyan ka magbigay ng analogy. Huwag ka na lang, lang magbigay ng analogy kung hindi ka marunong mag mag-connect. Mag 'Yun lang ba diyan do? Okay, okay. Sabi naman dito naman ni ano ni Bosken, unawa lang ang mali sa Jess 30 tungkol sa pagiging isa. Unawa lang daw ang mali. O, oh, ate, basahin ito sa, ano, sa Amplified Bible. Oh, oh, tama, mga barjado, unawa nila. I and the Father, <laughs> oh, I and the Father are one in, in essence, in essence and nature. And nature. Hmm. Oh, so, hindi, so, hindi mali ang unawan, ng barjadyon, Ray, kasi may nabasa naman, <laughs> letra por letra. Ang mali tama unawa, yung sinabi niya, barjado, na mali yung, <laughs> tama yung sinabi niya, na mali yung unawa, pero yung unawa nila ang mali. Hindi ang unawa ng katoliko. <laughs> Okay. To make his message known he's our response.